Yan pong bangka namin mga divers, no. Ayan, nalagyan ng dalawang pamawong po sa ulin at saka sa ano, harapan. Sa likuran at sa harapan po mga divers, may pamawong na po siyang nilagay. Ayan. Tingnan nyo po, mahaba na po siya ngayon. Ayan. Nung una po, grabe. Ang liit po niyan tingnan. Ayun, ito na po siya. Oh. May ano, nilagay na po silang pamawong dito sa harapan po. Yan. Yan po mga divers. Yan po. Sobrang haba na po niya. Yan. Mula doon. Oh. Ang ganda na pong tingnan. Lalo na pag natapos na to mga divers. Update ko lang po kayo pag natapos na to. Kukunan ko po to ng video. Yan. Dito po sa likuran niya, naglagay na po sila ng parka. Yan po. Siguro mamaya maglagay naman kami ng fiber po. Yan po. Dito hindi pa nalagyan ng parka. Tapos dito. Po.
Bay, gamit niyo anong bay? Planer bay? Ha? Gamit niyo.
Yan. Oh.
Yelo na grinder. Ha? Planer o grinder ang gamit. Planer na sa ubos, ng baga niya sa ibabaw grinder na.
Yan, dito po naglagay na po sila ng parka, no.
Tama na kay.
Yan po, bago na yan. Bago na po itong nilagay nila, no.
Jel, ali diri, Jel.
Yan po.
Baga na no? Baga na no?
Tapos dyan, hindi pa yan nilagyan kasi dyan po nila idaan yung makina po mga divers. Yung po makina namin doon, oh. Nakatakip po. Tapos dyan po idaan po nila. Pag nalagay na po dyan, at saka lalagyan na lang ng parka po.
Pungipon.
Yan.
Yan. Malapit na itong matapos. Sana po mga drivers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Sana po matulungan niyo po ako, no, para makatulong po ako sa pamilya ko. Ayan, thank you very much. Kung gusto niyo magpa-shoutout po mga drivers, paki-follow at paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan. Yan, mahaba na. Yan po. Malapit nang matapos. Yan. Ito po harapan niya, no? Ito pang isa, hindi pa to ano, hindi pa to nagalaw. Hindi pa to ginagalaw nila kasi wala pang budget ngayon. Pag na meron na pong budget siguro, trabahuin na rin to nila mga drivers. Yan. Yan. Sobrang haba na po sa bangka namin, no? Ayan, oh. Tingnan nyo. So, papunta doon. Kasi po, <clears throat> kaya po ginaganito to mga drivers kasi yung diving namin, ang dami pong karga, no? Kailangan talaga yung mahaba at saka malaking sakayan po. Kasi aabot po ang gis namin ng ano, 20 o hanggang 23. Tapos magdala pa kami ng tangki po.
3 dive. Aabot yun ng 70 tank. Yan o, tingnan nyo. Oh. Yan. Mula doon, no, hanggang sa dulo, yun o. Doon sa ano. Grabe, ang haba na. Yan po.
Di nang giabono na plastic wala na kuan tinabas ba? Tinabas ang giabono ato ng
Kay kanang tuyo na pag tang tang Oh, buksiray tangtangon.
Tumok. Problema ato ini.
Ay hindi iklin na lang ato tubod gid siya.
Pabuto to siya nga grabe binuang ang tubo ra namatay kay ma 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 mayo to
Ay, nalami ka ng stainless ba? Stainless.
Yan, ang gandang view po dito mga divers, no? Yan.
Ay, hardware sa basurahan ba?
Ito dami ito sa adlar, ngita may tubo nito kapag may tubo nga ang supreme ba? Yung timbangan.
Yun po ang isa po. Yan. Hindi pa yan ano, nagalaw po kasi wala pang budget, no?
Timbangan na 35 ang kilo.
Pag may budget na po mga divers, siguro trabahuin na yan.
Bago bago siya, pero mubo na lagi.
Yan po.
Ya dito, ya dito lapo-lapo.